May variety ng ampalaya na matamis. Ito yung ampalayang Iloco. Maiiksi ang bunga pero lumalaki. Sapagkat na ako'y interesado sa aming garden. Oh, napakaunti ng buto. Kaya ako magtatanim pa man din. Ito yung ampalayang matamis. Yung balot ng kanyang buto ay makapal. Kaya pagka sobrang dami ampalaya at mura, pag ampalayang Iloco, ay hayaan ninyong huminog kung malulugi lamang kung ibibenta. Tamis. Ito yung ampalaya na matamis. Hindi lahat ng ampalaya ay matamis. May yung mga mahahaba, may kaunting tamis pag hinog. Pero ito talagang ampalayang Iloco, medyo matamis. Ang kanyang bunga, oh. Kasi ako'y magtatanim ng hindi nakabalag, pagagapangin ko lang sa lupa. Ano? Pag nakagapang kasi sa lupa, hindi nadadali ng insekto. Pero pag nakabitin, oh, kagaya nun, oh, hindi pa man din ako nagbubumba ng ampalaya. Kaya kung gusto nyo ng matamis sa ampalaya, inyong pahinugin. Pero hindi lahat ng ampalaya ay matamis. Itong ampalayang Iloco lamang ang matamis pag mahinog. Maraming salamat sa pagsubaybay nyo sa Natural Wellness si Pastor Vitto.